Ayan, galit si Paulo Avelino. Masyadong ginalingan sa pag-eksena ni Janine. Kaya ayan tuloy, pinagtutulungan na siya. Si Paulo naman kasi walang nakikitang dahilan para bigyan ng malisya ang holding hands ni Kim at Echo sa showtime. Parte iyon ng trabaho. Artista sila, alam ng kinakatuyuan na trabaho. Minsan kasi bago gumawa ng eksena, isipin muna kung ano ang magiging resulta nito. Palaging punteriya si Kim Chiu. Magkapit-bahay iyan sila ni Echo. Pwede ba? Stop na lang sa mga issue. Spread love. Sumasabay pa ang mga haters. Ayon nga sa mga samot-saring komento. Asa naman napapatulan iyan ni Idol? Kita sa showtime na para silang barkada o magkuya na nag-uusap. Masyadong selosa at insecure lang siguro yung isa. Kaya ultimo pagdikit lang ni Kimmy kay Echo nabigyan agad ng malisya. Buti pa si Pao, chill. Tapos sasabihin pa ng iba na bakit ayaw ni Pao kay Janine. Bakit daw hindi niligawan noon? Ayan na po ang sagot. Kasi nga may ugali na hindi ka nais-nais. Kaya good luck kay Jericho Rosales sa pinili niyang love life. Ayon pa sa isang komento. Ginalit niyo na naman si Paulo. Basta kapag si Kimmy ang topic, asahan mo magsasalita iyan. Walang paligoy-ligoy. Handang ipagtanggol ang misis, wag lang naaapi. Direct to the point kung magsalita iyan. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Kung ano man ang issue ni Janine, huwag mamersonal. Laging bigyan ng issue. Love na lang.